Uh, accusation is not synonymous with guilt, sabi ni Chief Justice Fernando sa isang kaso sa Supreme Court.
Attorney, for the longest time, parang kung, kung tama yung term ko na nagtago o nawala, hinahanap, kung in a way innocent siya, hindi po ba dapat ah, hindi niya ginawa yung hindi siya nagpakita, hindi siya
Dadalhin ko na lahat dito. Okay na, dalhin na lahat dito. Thank you.
Ah, hindi, hindi, ah, walang kinalaman yun sa guilt or ah, innocence dahil ah, where there were legitimate reasons. Kung yun ang totoo, di pa paano yung si Ping Lacson? Di ba nagtago rin si Ping Lacson? Oh, later on, he was found uh, uh, to be not liable, di ba? Oh. Eh, yung ano, di ba nagtatago rin yung asawa ni Congressman Luistro, di ba? O di ba, inamin pa nga niya, tinatago niya yung asawa niya. So, eh bakit uh, si Pastor lang ang pinag-iinitan? Di pag-initan din yung asawa ni ano.
Naniniwala po ba kayo sa kasab sinasabi na darating na araw, kumbaga gagamitin ng mga kung sino-sino ang pangalan ng Diyos, pero at behind this ay may kasamaang nangyayari? Parang ganun ang na-associate ko, attorney.
Ay, hindi, ano eh, freedom of religion eh. Yung sinasabing kasamaan, that has to be proven in a court of law beyond reasonable doubt. Sa ngayon, may presumption of innocence. Kaso mo, ang ginagawa nitong P N P, dinidemonize siya eh. Ginagawa eh, wala pang hearing nga eh, hindi pa na nga nagtatrial eh, pinipronounce na siyang guilty. Kasama yan sa demonization process ng kasalukuyang gobyerno. Ganyan talaga ang mga dictatorship, ha? Dinidemonize yung mga kanilang kalaban.
Pero being his legal
Eh, pero ang maliwanag, hindi siya na hindi siya uh, nahuli. Sumurrender. Yung mismong head na ng I S A F ng uh, region, sinabi sa kanya sumurrender. Yung mismong gobernador ha, ng uh, Davao del Norte, si Governor Edwin, sinabi, galing North Cotabato. So ano yung pinagbubungkal nila Torre ron, di ba?
Yung cake ilagay sa ref. Ilagay sa ref.
Kamote ang nangyari.
Ilagay sa ref, siyempre.